Describe daw ng mga benefits, Miss Shed.
Ayan, so ang mga benefits ng ating Berry Perfect Serum Lotion, syempre, meron siyang SPF 50 PA++++. Super recommended ito sa may mga dull and dry skin kasi nga serum lotion siya. It brightens, hydrates, moisturize, and protect our skin. So, meron din siyang niacinamide, licorice leaf extract, and hyaluronic acid. So, ibig sabihin, pinagsama-sama na natin lahat ng premium ingredients, yet napakamura pa lang.
Hindi lang siya basta niacinamide lotion, kundi napakadaming ingredients yung nasa loob ng lotion na to.
And pag sinabing perfect formula, napakabango ng mga product natin. Kaya naman, hindi kayo magsisisi. And guys, 100 ml na siya, ha. No need to refill kapag magta-travel kayo. Swak na swak to sa inyong pang-travel dahil 100 ml. Kay Miss Glenda ni Miss Shad lang magpapabudol. Hindi siya malagkit at wala siyang white cast. Very easy to blend.
Pakita natin.
Okay?
Wala yung white cast, oh.
Very easy to blend. Okay?
Ito siya, oh.
Oh, 'di ba? And perfect i-partner. Grabe guys, for walang Ang bango niya kasi sobrang bango niya.
Bango!
Para kayong naka-perfume lotion dito. And sobrang long-lasting yung scent niya. Ayan yung pinakamaganda dito. Kaya i-check out nyo na siya. Sunscreen po siya sa body. SPF 50 rin po siya. SPF 50, sunscreen din siya sa body and serum lotion siya. Sobrang daming benefits ng product na to, guys. Siksik liglig. Yes, nakaka-whiten po siya ng skin. And pwede po siya sa lactating mom, okay? Pwede siya sa mga teenager.